Hi everyone! For today's vlog, ayan, irerepat ko na yung aking prinopa na Lovely Rose, yung mga pinagpuputol ko. So, so today is Wednesday, May twenty-eight. Ayaw ko pa sanang i-ano ito, itanim kasi makulimlim yung panahon ngayon. So medyo madilim yung rehistro. Ayan o, sa camera. At saka ang ingay, kaliwat kanan ng ingay. Kaya, kaya gano'n. <laughs> Nadi-discourage ako mag-vlog. Pero kailangan ko na talaga silang i-repot kasi nanunuyo na. Ayan o. Ayan, may mga dahon na tuyot. Tanggalin ko na. Kasi baka mamaya maubos yung dahon nito. Sayang lang. So, i-repot ko na. Isa-isang pot ko na lang naman sila ilalagay. Sama-sama na sila. So, ito. Ito yung napili kong pot. And, nilakihan ko yung butas nito kasi, ayan o. Pansin ninyo, meron siyang parang hindi natanggal na part. Yung nakadikit pa. So, tinanggal ko yan. Ayan. Gamit itong cutter. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan. Ginaganon ko lang. Tapos, ayan. Ayan o. Para hindi magbara. Ayan o. Asa na ba? Ah, basta ayan ang purpose ng ginawa ko. Ayan. Para hindi siya magbara. So, dito ko na sila ilalagay. Sama-sama na sila sa isang pot. Ayan. Tapos, ayan, nakita ko sa kusina ito. Pinaggamitan. Imbis na bibili pa ako, sabi ko dito ko na lang ilalagay kapag, kapag magtatanim ako. Hindi na kumakalat yung lupa. So, ito yung mga gagamitin ko. Garden soil. Use na to na garden soil. Ayan, makita ninyo may mga ano pa, ah, bato-bato. And then, ito, yung river sand, black river sand. Ayan, oh. Nabili ko to sa Orange App, itong black river sand. At maglalagay lang ako. Tansyahan na lang to eh. Wala naman akong exact ratio, pero mas okay sa akin yung madaming garden soil. So, yan.
Pag may nasamang malalaking bato, tatanggalin ko na. Tulad yan, oh. Yung bato. Pinaglumaan na ito eh. Wow, pinagluma. Pinaggamitan ko na. Use soil na. Yan. Mga buo-buo, ayan oh. Ayan. Tapos, itong river sand. Ala, kasama pang holes. Ano ba yun? Ay, natapon na. So, ayan. And then, ang gagawin ko is, imimix. Hahaluin ko. Hmm, mayroon pang nasamang malaking bato. Ayan. Ito na nga. Hmm? Hindi uubra. Ayan. Parang nawala na rin yung ano eh. River sand oh. Hmm. Yan ang gagawin ko. Ayan. Tapos, dagdagan ko pa. Imbis na river sand, dati ang gamit ko is pumice. Nung siguro mga twenty twenty, twenty twenty-one. Yan, vermicast tsaka pumice ang ginamit ko noon. twenty twenty, twenty twenty-one. Nag-uumpisa ako. Doon ako nag-start. Uh, vermicast. Tapos, natuto kong gumamit ng lava rocks tsaka ng carbonized rice hull. Tapos, nung twenty twenty-three, nagsubok na ako gumamit ng garden soil. So, hanggang last year, pure garden soil. Tapos, nag-try din ako maglagay ng zeolite na toppings. Last year din. Tapos, this year naman, garden soil, tsaka itong tinatry ko, Black River Sand.
Pero hindi na ako gumamit ulit ng pumice. So, gagawin ko is, ay, yan. Meron palang mahaba, ano. May mahaba siyang stem. So, anong lalagay ko sa gitna? I think ito muna ang lalagay ko sa gitna. Yung clumping. Or ito muna sa gilid. Ayan. Hindi ko pala siya na position. Hmm. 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 Mababaw lang ang gagawin ko. Hindi ko nalalaliman. Yan. Nakikita ba? Ay. Ayan. Center ko. Tapos, ito yung sa gitna. Ayan. Mababaw lang. Tapos, itong dalawa. Ayan. Dapat pala forward ko to. Tapos, dalawa dun sa gilid. Ano? So, forward natin to. Dito natin to itanim sa... Ayan. Oh. Sirang hanger ito eh. Yung ginagamit ko. So, kailangan ko lang siyang tumayo. At hindi ko siya ibabaon ng sobra. Ayan. Alam niyo, ang hirap mag-vlog ng nagre-repot. Sa totoo lang. Kasi nako-conscious ka kung yung pag-vlog ba or yung pagre-repot, nahahati. So, hindi pa ako gamay. <laughs> Hindi pa ako gamay pagsabay yung dalawa. Pero, gusto kong i-document yung mga ginagawa ko sa succulents ko eh. Nag-enjoy naman ako, kaso talagang pag minsan sinusumpong ako ng katamaran. Katamaran mag-garden. Kasi ang dami din naman ginagawa sa bahay. So, not all the time is masipag ako mag-garden. Tapos siguro lalagyan ko na lang nito. Konti. Konti lang na black sand. Ayan. Ganyan. Tapos itatap. Tap. Tap. Yan. Ayan. Ito na yung aking bagong repot na Lovely Rose. Ayan. Lipat ko dito.
Tapos, takpan natin at ilagay sa aking lagayan. Oh. Tapos, tatabi ko lang to sa gilid. Hindi mauulanan. Kasi makulimlim ngayon eh, yan oh. Sobrang kulimlim oh. Pero hindi naman naulan. Kaninang madaling araw umulan. Pero ngayon, maghapon na ganyan lang siya. Makulimlim. So, ayan. Ang kanyang itsura. So, sana na maging successful. Kasi kung hindi, ay di tegi. Tegi bells! Ganda nito, o clumping. Nanunuyot na yung mga dahon niya. Sinisip-sip na niya. Ayan, oh. So, yun lang for today's video. Thank you for watching. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye! Ayan. Dito ko siya nilagay, ano, outside the fence siya, outside the bakod. Katabi siya na naghihingalo kong West Rainbow. Ligpitan time na. Ah. Gandang-ganda talaga ako dito. Ang dami kong pwede ilagay. So, kahit ganyan ang itsura sa loob, di ba? Aesthetic pa rin dito. Sa labas.